Sabihin niyo sawa yan.
Oh. Ay bak, walang gana pag uh, hindi ko sasabihin ang sawa. Ay, sabihin ko pa nga ni si Turo ay. Oh. Yun, isang mapagpalang araw pong muli, mga kasaludo. Panibagong araw na naman po tayo at panibagong vlog. At ere po, dumating pala ang aking ate at si Attorney Dingdong na aking kapatid din kaninang madaling araw. Kaya ito po, nagpasama po siya sa akin din sa Land Bank para mag-withdraw. At nakita nga po natin dito yung ating mga kaibigan, mga security guard. Yan po ang mga matitikas na security guard ng Land Bank. At pagkatapos nga ni po naming mag-withdraw ng ate ko, ay ako'y pumunta po din sa Kendrick Motorcycle Parts. Di nila ang po ere sa Luna Street, malapit po sa Madrid Boulevard, Pinamalayan, Oriental Mindoro. Dahil ang aking pong motor ay talagang uh, parang gilingan na ang tunog. Kaya andini naman po ating mga kaibigan, yan po si Sawa. Magaling gumawa ng mga motorsiklo po dito. At yan po ang si manager. Sabi kay manager, ako'y magpagawa din sa mga bata mo ha. Okay lang daw, wala daw problema. Kaya yung mga gusto pong magpagawa dyan sa mga motorsiklo, tricycle, punta na po kayo dito sa Kendrick Motorcycle Parts. Dini lang po at magagaling po talaga ang mga gumagawa din. At habang inaantay ko po yung magagawa ng aking motorsiklo, ay ako po ay nag-upo-upo muna din at inapagmasdan ko sila. At maya-maya nga ni po ay nandyan na po yung kapatid ni Sawa. Na sabi ni Sawa, yan munang kapatid ko sir ang magagawa ng iyong motor. Sabi ko ito toy, ay talaga kaya mo bang gawin yan? Ay yan ay inapagawa ko, hindi inapasira ha. Ang usapan dyan ay apagawa ha, hindi asirain ha. Toy, abuuhin. Yun, at abuuhin daw niya, hindi daw naman niya asirain. Ay, ere naman pong batang ere, magaling din po talaga itong gumawa ng uh, motorsiklo. At medyo inalalayan din po nga ni siya ni Kuya Sawa niya. At yan po, ang naging sira po ng aking motor ay baller at saka yung belt at may tama na. Kaya pala parang gilingan ere kung tumunog. Sabi ni Sawa, kung ginagawa mo na lang sir itong gilingan at uh, na makagiling ka pa ng palay, ay loko talaga ito si Sawa. Kung ano-anong inapagsasabi. At inabiro ko pa nga ni po rin kapatid ni Sawa. Nasabi ko ito toy, baka baliktad-baliktad kung ano yung napaglalagay mong yan ha. Baka paurong ang takbo ng motor ko. Ay, delikado tayo dyan. At uh, pinatingnan ko na rin po doon sa bata nga pala yung aking uh, langis at talaga kailangan, kailangan na daw nalagyan ng langis. Sabi ko, sige Totoy, lagyan mo na rin ng langis yan. At hindi nga ni po nagtagal ay nagawa na po ng kapatid ni Sawa yung aking motorsiklo at naging okay na po ito. Ah, pwede na po ulit itong gamitin ng aking mga kaibigan dahil ito pong motor kong ito ay kung sino-sino po talaga ang mga nagamit. Ako naman ay walang problema sa akin. Basta uh, wag lang kayo magpapahuli o wag kayong pupunta doon sa lugar na may mga nanghuhuli. At kaunting ingat palagi. Wala namang problema. Hindi ko naman inapagdamot itong motor motorsiklo na ito. Bagamat itong motorsiklo pong ito ay mahigit na sampung taon na sa akin, pero ito po talaga ay aking inaalagaan. At ito po, sabi ko kay manager, manager, magkano ba kaya rin aking uh, bill ngayon? At yan po, ako po'y kinintahan niya at binigyan pa po niya ako ng discount. Muli, Manager Ricky, maraming maraming salamat at punta lang po kayo dito sa shop niya, Kendrick Motorcycle Parts, at mababait po ang mga kanyang mga trabahador dito at napakagalante po ng ating manager na yan.
Sabihin niyo sawa yan.
Mm. Oh. Ay bak, walang gana pag uh, hindi ko sasabihin ang sawa. Ay, sabihin ko pa nga ni si Turo ay. Oh. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panunood. Hanggang sa muli po nating mga videos, mga kasaludo, ingat po lagi tayo.